Yaan, daig kayo ng BI ko. So, sinong i-BI mo? Total, ikaw naman magaling dyan sa mga blind item eh.
Hindi, 'di ba ngayon, lalo ngayon June, 'di ba, Christmas season, so ang daming handaan, ang daming parties, ang daming handaan. May isang aktor, June, na pinag-uusapan na sa industriya ngayon, parang pinagbubulong-bulungan na ng mga kapwa niya artista din. Kasi eto pa lang si aktor na 'to, kaibigan mo 'to, June, eh.
Oo.
Itong aktor na 'to, mahilig daw, ini-invite naman siya, mahilig siyang pumunta sa mga party, sa mga events, sa mga handaan. Ang nakakaloka lang, naluloka yung mga tao ng mga, 'di ba?
Ay, naku, narinig ko yan. Oo, parang ongoing pang party.
Naluloka yung mga, hindi naman yung mga party.
Gusto niyang mag-sing along, kumanta ng ano, Sharon Cuneta show.
Siya, balutin mo ako.
Oo, balutin mo ako ng liwanag.
<laughs> Ng <laughs> balutin mo.
Pero yung kanyang ibang lyrics, babalutin ko ang lahat.
<laughs>
Okay. <laughs> Ng lapang.
Na hindi mo ginagawa.
Okay.
Na hindi mo ginagawa kahit marami kang parting pinupuntahan, June, di ba?
Ay, never, hindi. Hindi ako nag-ano eh.
Pero tong aktor na to, hindi pa man tapos yung party or yung event, at marami pang darating na bisita ha, kukonti pa lang yung mga nandun sa event, nagbabalot na siya.
Talaga.
Tinitignan niya na yung mga shaping dish, kung ano yung mga pwede niyang balutin.
Alam mo, pag Christmas, pwede siya magkaroon ng part-time na magaling siya magbalot, gift wrapper, di ba?
At nagbabalot talaga siya, June. <laughs> Oo.
Mag-gift wrap, di ba?
Pwede naman magbalot, June. Hindi naman pinagbabawal yun. Pero tapusin mo muna yung party. Na tingin mo, pakainin mo muna yung lahat ng invited guests. So kinakabahan yung mga
Okay, Ogie, bago mo ituloy daw yung blind item mo, ikaw ba never naging guilty dyan na nagtabi na kaagad?
ano, balot? Hindi.
Never.
Never. Kasi nag-organize tayo ng event, June.
Oo.
So alam natin yon, di ba?
Oo. So, paano pag may biglang lumabas kayo na video mo na <laughs> hindi pa tapos ang event, dahil video nga eh.
<laughs> Ay, fake news yan. Fake news. <laughs> Eh, di-deny ko. Baka kamukha ko lang. Oh. Di ba? Hindi.
Talaga.
Medyo parang unethical naman yon.
Never, never ka talaga nag-ano, na may nagustuhan ka, nanghingi ka na kaagad bago never?
Never. Hindi. Never. <laughs> Ba't pinagpipilitan mo? May video ka ba? Pakita mo nga, June.
Never talaga?
Parang ini-insist niya, no?
Okay. Pag naka 1 year ka na dito, meron akong papakita.
<laughs> Ilalabas mo.
Oo.
<laughs> I-deny ko yan.
Oo.
If ever. Eto na, tapusin na natin. So, hindi naman nagrereklamo.
Ikaw nga, kakabigay pa na sa akin ng regalo, hinihingi mo na, no? Akin na lang yan.
<laughs> Regalo naman yon, hindi naman pagkain yon.
Naku, nagsisi nga ako, nawawala yung ano ko, yung power bank ko na black, nawala. Eh, iningi mo yung isang power bank na bago.
Uy, kala ko naman binigay mo ng buong puso yan. Ba't sinusumbat mo ngayon?
Dahil, nung makita ko, maganda palang brand. Naloka ako.
Matagal.
Minislead mo ako. Sabi mo, pangit yan. Sabi mo, Tapos, ngayon, iisa tuloy yung power bank ko.
Bayaan mo na, gusto mo lang may magregalo sa'yo, kaya mo ina-announce eh.
Kakaloka. O, sige na.
Pero yung mga aktor naman, yung kapwa-artista na kaibigan din nung bina-blind item natin na aktor, hindi naman nagrereklamo. Kumbaga ang nakakakita yung mga tao ng mga kapwa-actors niya, June, na binubulong. Oy sir, si Chuchu, ganyan-ganyan, ang daming binalot, hindi pa tapos yung party. Ang dami pang hindi dumarating na tao. Di ba? So ngayon, tuwang-tuwa, ang kwento ngayon, June, tuwang-tuwa yung mga tao, yung mga tauhan ng kapwa-artista nitong aktor pag wala siya or pag nag-beg off sa party.
Nakakaloka, di ba? Oh, wala siya sa party.
Ibig sabihin nun, intact yung pagkain.
Mm.
Or baka naman naiinggit lang yung mga tauhan, June, no?
Ay, naku.
Kasi inuunahan sila.
Naan sila, oo.
<laughs> Inuunahan sila sa pagbalot.
Oo, kaya nga tuwang-tuwa sila pag wala yung aktor, di ba?
Masosolo nila.
Eh, tamang-tama, ang dami-daming anak ni aktor, di ba, na nasa showbiz din, di ba?
Oo. Feeling ko naman, kakainin ba nila yung pagkain na yun?
Sana imbitahan nila si aktor, no?
Eh, mga sosyal yung mga anak niyo.
Oo nga, pero sana imbitahan nila si aktor para sa mga party nila, para makapagbalot si aktor, di ba?
Oo. Yes. Or ipagluto nung ano, nung dati niyang asawa, di ba? Masarap magluto yung dati niyang asawa, na artista din, di ba?
Ah, talaga? Oo. Hindi naman sila magkaibigan, paano siya makakapagbalot?
O kaya nga, sana ngayong Pasko maayos lahat, di ba? Parang gandang tignan na sama-sama silang kumakain.
Ay, hindi. Feeling ko hindi makikipag-ayos.
Na hindi galing sa balot yung pagkain.
Hindi makikipag-ayos yung mga anak at saka yung dating asawa.
Hindi na. Asawa.
Kasi siyempre matatakot sila, no? Mamaya maubusan sila ng handa. Oo, after i-blind item mo si aktor, kakaloka ka. Pero yan!
<laughs> So, yun si actor.
Oo, alam mo,
Kailangan ba natin ng clue? Hindi naman.
ay, alam mo, ang clue kong ibibigay, ang initials niya, eh, ka-initials niya ang isang sikat na sikat na aktor.
<laughs> At kaapelyido ba?
Oo. Oh.
<laughs> Ayun na.
<laughs> Ang bongga.
Ayun na.
Naloka ka, alam na alam ko.
<laughs> Ba't alam mo, inagawan ka rin ba ng food?
Oo. Hindi naman. Oh, mabait siya sa akin, binabati niya ako every time.
Nakita mo lang. Oo, mabait nga siya.
Kaya, naku, aktor ha, pag nakita mo ako, tsaka si Ogie, baka isama mo ako sa ano, nakihulalan ako ha.
Oy, binulong lang sa amin yun, ah. O, binulong lang sa amin yun.
Oh. Sino ba source mo?
Basta, wag magagalit.
Si GR?
Wag magagalit.
<laughs> Initials yun ha, baka may isang GR sa showbiz, akala niyo siyang sinabi ko.
Hindi. Hindi. Oh, naku. Oh. Hindi, ano, mga tauhan din ng mga nakakita. Nakikita naman kasi siya publicly eh, na ginagawa niya yon.
Naloka lang ako dun, no?
Yun.
Sana patapusin muna yung party. Kaya wala na, nag-uuwian na.
<laughs>
Sasabihin naman ng host, oh sige, magbalot kayo, mag-uwi kayo, sayang.
Balot na kayo. Kasi masasayang lang, di ba?
O mapapanis na.